Usec, good afternoon. An Octa Research survey released today shows that majority of Filipinos are outraged by the flood control scandal and 83% support the president's move to expose this corruption. But kasabay po ng galit at suporta sa pag-expose, ang public demand for accountability, jail time for offenders, and sweeping reforms. At yung sentiment po na ito is bordering on impatience. May mga nanggigigil po. How does the palace address this sentiment of impatience among our people na gusto na po nila may makulong na?
Okay. Kalma lang. <laughs> Muli. Hindi po kasi ito nadadaan sa agad-agaran. Siguro bilang lawyer na ako ay mismong humahawak ng mga kaso at ako po ay humaharap mismo sa korte, kaya alam ko po kung paano ba magpresenta ng isang ebidensya. Hindi po ito nadadaan sa pabilisan at kung ito naman ay mapapabilis, napakaganda ng numero, marami nasampa sa korte, pero kalaunan, nadismiss po lahat. Ano po ba ang mas hindi nyo tatanggapin? Nakapagsampa ng maraming kaso, pero nadismiss po lahat dahil hindi hinog at kulang ang ebidensya. Hayaan po natin ang ICI na bumuo ng kanilang imbestigasyon at kumpletuhin ang dokumento. Ang pangako naman po nila, after a week or rather week 4, ay makakapagsampa na sila ng mga kaso or makakapagrekomenda ng pagsampa ng kaso. Hayaan po lang natin silang makapag ipon ng mga dokumento at ng mga ebidensya para po mas matibay ang mga kasong isasampa. So yun lamang po sa taumbayan, wag po kayo mainip dahil sinimulan na po ito. Kung sabi nga natin, kung hindi ito sinimula ng Pangulo, sino ang magsisimula? Kung hindi ang Pangulo ang nagsimula nitong pag-iimbestiga, sino pa kaya ang pwedeng mag-imbestiga? So, nasimulan na po ito. Hintayin na lang po natin ang magandang magiging trabaho ng ICI para po mas maganda din ang kalabasan at maging resulta nito.